Ang alamat ng Jawili Falls, sa isang tahimik at payapang bayan sa probinsya ng Aklan, may isang lugar na kilala bilang Jawili Falls. Ang tubig nito ay malinaw at malamig, bumabagsak mula sa mataas na bato at bumabalot sa paligid ng malago na kagubatan. Ang mga taong naninirahan dito ay palaging nagtataka kung paano nagsimula ang kanilang napakagandang talon. Narito ang alamat na nagbigay buhay sa kamangha-manghang Jawili Falls. Noong unang panahon, sa isang maliit na nayon na napapalibutan ng kabundukan at kagubatan, may isang mag-asawa na nagngangalang Lakam at Hiwaga. Sila ay kilala sa kanilang kabutihan at pagmamahalan sa isa't isa, ngunit sa kabila ng kanilang saya, sila ay biniyayaan ng kalungkutan dahil wala silang anak. Araw-araw, si Lakam at Hiwaga ay nananalangin sa bathala na sila ay pagkalooban ng isang anak na magbibigay ng higit na kasiyahan sa kanilang buhay. Isang gabi, habang sila ay nagdarasal sa tabi ng isang malaking bato sa tuktok ng bundok, narinig nila ang isang mahiwagang tinig na nagsabi, "Ang inyong pag-ibig ay dalisay at karapat-dapat ng biyaya. Ngunit upang matupad ang inyong kahilingan, kailangan ninyong magsakripisyo." Bagaman may pangamba, sila ay pumayag na gawin ang anumang hinihingi ng mahiwagang tinig. Ibinunyag ng tinig na ang kanilang sakripisyo ay ang pagbibigay ng kanilang sarili upang maging bahagi ng kalikasan. Sa kanilang kagustuhang magkaroon ng anak, sina Lakam at Hiwaga ay sumang-ayon. Kinabukasan, isang malaking unos ang dumating sa nayon. Ang malakas na hangin at ulan ay nagdulot ng takot sa mga tao. Ngunit pagkatapos ng unos, isang milagro ang nangyari. Mula sa malaking bato kung saan sila nanalangin, tumulo ang tubig na tila mula sa mga mata ng kalangitan. Ito ay naging isang matayog na talon na nagbibigay buhay sa paligid. Tinawag ito ng mga tao bilang Jawili Falls, bilang pagpupugay sa mag-asawang sina Lakam at Hiwaga. Ang pangalan ay nagmula sa kanilang mga pangalan na pinagsama, simbolo ng kanilang pagmamahalan at sakripisyo. Simula noon, ang Jawili Falls ay naging sagisag ng pag-ibig, sakripisyo, at kagandahan ng kalikasan. Ang mga tao ng Aklan ay naniniwala na ang kanilang dalisay na pag-ibig ang nagpapanatili ng kasiglaan at kagandahan ng talon. Ang tubig na bumabagsak dito ay nagpapalakas at nagbibigay buhay sa kanilang bayan, na nagpapaalala sa lahat ng halaga ng tunay na pagmamahalan at sakripisyo. At hanggang ngayon, tuwing tinitingnan ng mga tao ang Jawili Falls, naaalaala nila ang alamat ni Lakam at Hiwaga, at ang walang hanggang biyayang hatid ng kanilang dalisay na pagmamahalan. Mapa hanggang ngayon. Ito'y dinarayo ng mga turista mula sa iba't ibang bayan, maging mula sa ibang bansa. Ang Jawili Falls ay matatagpuan sa bayan ng Tangalan, Aklan St. Ito'y naging isang tourist attraction ng Aklan.